Ayan na ate. Natanggal ko na yung cover niya. Ay, okay. Yun, yung calavera. <laughs> Linisin ko muna. Hayaan lang natin guys. Ayan, ano siya, tuloy-tuloy. And then, lagay natin ang, punasan muna natin yun.
Malakas na naman ang ulan. Ayan. Ulan na naman, guys. So, punta tayo sa taas, guys. Teka, ila-lock ko lang ito dito. Huwag na. Naka-lock naman yung ating. Punta tayo sa taas. Wala ka? Ay. Dapat pala dinala ko yung ano, pang ano ng tornilyo. Eh, may tornilyo din to. Ayan, oh. Kailangan ko ng tornilyo. Yung pang ano ng tornilyo. Sorry, sorry. Kala ko harangan na naman yung paradahan ko. Yung iba hinaharangan yung gate. Alam na may gate. Dapat hindi haharangan. Ganun. Ayan. Ayan, may sasakyan doon sa baba. Kanino yan? Baka kukuha ng cake. Ayan. Ito yung taas ni ate. Diba? Ayan, oh. Lo. Hala, bakit hindi na siya? Hindi na umilaw yun, oh. Ah, iba pala yung area ang mga switch. O, yun. Then, la, isa na lang, te. Isa na lang gumagana. Oh. Na, ari, oh. Ay, kunin natin. Lang, guys. Ito ang gagamitin natin. Okay, okay. Ito kasi, hindi pwedeng gamitin yung isa. Siyempre, alangan apakan mo. Ito lang, walang foam naman. Kaya, ayan ang gamitin natin.
Yan. Basta tayo ng ilaw. Isa buksan natin. Bakit white? Okay. Wala. Meron. Ala. Okay. Ah. Okay. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Ay, hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Nangyari doon ng napakatigas. Ha? <laughs> Baba na tayo. Ito na lang linisin natin. Tapos punasan ko na lang. Hindi ko kaya talaga. Grabing ang ano. Pagkakasikip ng pagka ano niya. Pagkalagay. Sino kaya naglinis doon? Yan. Balik na naman tayo sa taas. Mulan. Mulan. Balik ulit tayo. Ito yung bahay ni ate. Hindi, napakita ko na to sa inyo eh. Ayan. Ayan, dahil hindi natin matanggal. We need to punas-punas na lang.
Dito natin panakong. Ay, Shopee ng tatay. O, kita niyo na, may kalawang. Ganyan, pag hindi nagagamit ang mga gripo. Di ba guys? Yan. Ganyan. Di ba? Kaya dapat yung mga gripo ninyo, huwag niyo i-stock sa inyong bahay. Gamitin ninyo ng maayos. Teka lang, dito natin ilagay. Laglag. Dako kay tagman. Na. Hugaw man guys. Patay tayo dyan. Ang dumi na pa ako. Hala. Nasira na. Bakit? Tingnan niyo guys. Nagkang na siya. Ano nangyari? May pusa ba? Ha? Sumingaw. Tingnan niyo. Temo ate. Na-open yung ano, baka gawa ng hangin. Are, eh, malinaw na yung tubig. Kanina, ang daming ano, ang daming itim yung kalawang. Kaya, oh.
Yun lang. Akin lang buksan tong banyo. Tapos ko na ikabit yung takip niyan, te. Yan, baba na tayo. Bumaba na ako, guys, kay umulan na. Ito naman yung CR sa baba. Yan. Yarn. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin. Yung mga yan. Ito, dito natin ilagay. This one. Dito natin ilagay. Para matulo sa basahan. Tsaka are. Yan. Para sama-sama sila dyan. Yan. So, bukas natin balikan, guys. Ari naman ang mga tornilyo sa yung kinuha na natin tornilyo. Yan. Tapos, balik na tayo. Bukas ko na ayusin yung taas. Ayan. Hindi kasi ako makapaglinis. Labas na tayo. Uwi na tayo sa ating sariling pamamahay. <laughs> Bye! God bless! Ingat po tayong lahat. Tayo magkakabit ulit, guys, ng electric fan. Yan, kabit na natin to.
Ito lang. Okay. Testing natin. Uy. Parang gumano siya. Lagyan natin ng dito. Lagyan natin. Sana kasya. Cover. Wow. Ang ganda na. Ang ganda. Ang ganda na. Wow, di na siya magkagabukan. Wala kasing gagamit yan guys, kaya lagyan mo na pansamantala. Ito naman ang isa dahil natin sa taas. Yan. Ito. Hindi pa tayo tapos. Punta tayo sa taas. Punta tayo sa taas.
Hello. Hi guys. <laughs> Okay na yun guys. Yan. Ito ang bahay ng aking ate. Yan. Ako nagbubukas dito guys ng ano, ilaw at bukas ba ito? Ilaw at saka ano, ilaw. Lakas mo. Check natin ito. Ayan. Check natin. Ang daming ano, alam mo, ang daming mga ganito. Ayan. Guhit. Ayan. Ayan. Sino gumawa nito, ewan ko. Ang dumi. Ang dumi. Nag-lock. Ayan, narinig niyo? Pumitik yung pinto. <laughs> Okay lang yun. Hayaan mo pumitik. Narinig niyo guys? Pumitik yung pinto natin. Thank you for watching. Magwawalis muna ako dito sa bahay ni ate. Bye everybody. Thank you for watching. Bye!